Hello guys! Welcome po kayo dito sa aking channel, The CarLoan Expert. At nandito po ako ngayon sa Pasig. Ayan, kita nyo naman, maraming unit na naka-display dito. Kung kayo po ay pabili ng second hand na sasakyan, mapa-Japanese man yan, Korean, American, or European, marami po tayong display dito mga ka-idol. Iba't ibang brand, iba't ibang variant, iba't ibang modelo. Kung gusto po ninyo ng kotse na hatchback, sedan, MPV, SUV, marami dito mga ka-idol. Okay? All you have to do is mag-comment lang kayo sa video ito. I-follow nyo ako sa aking Facebook page, The CarLoan Expert. Sabihin nyo po sa akin kung ano ang unit na hinahanap po ninyo, magkano ang inyong budget, at kung meron po kayong second hand na unit na gusto po ninyong ibenta, why not? Pwede nyo pong ibenta sa akin. Pag-usapan natin yan. Sabihin nyo po sa akin yung detalye. At magkano po ang inyong asking price. Okay? So, in today's video, pag-usapan natin itong problema ng aking mga kaibigang ahente. Marami kasi akong kaibigang ahente sa iba't ibang dealers at iba't ibang brands. At meron din po akong mga followers dito sa aking YouTube channel na baguhang ahente. At may iba na nagtatanong sa akin patungkol po sa sales, especially sa aking sales experience. Ano? Dahil nitong mga nakaraang buwan, especially yung pagpasok nitong taon na ito, no, marami po ang nahihirapan o struggle sa pagbebenta po ng brand new na sasakyan. At karamihan po sa kanila ay hindi alam kung papaano po nila sasabayan ang mga ahenteng nagpo-post po sa social media. Dahil speaking of social media is overcrowded na po ang Facebook, TikTok, at sometimes yung iba ay nasa Instagram. But mostly nasa Facebook, nasa TikTok, at yung iba naman ay meron din po sa YouTube. Okay? So ang tanong nila is, Sir George, ano ba ang magandang diskarte ngayon sa pagbebenta po ng sasakyan? Dahil napansin po namin eh hindi na po kami effective sa social media. Yung tipo bang kahit magbayad po kami para sa boosting, eh halos wala pong bumabalik sa amin. Kumbaga, sometimes abonado pa ho kami. Ano ba ang sa tingin mo na pwede namin gawin na kami po ay maging effective po sa pagbebenta po ng mga brand new na sasakyan?
Siguro, kung ako ang tatanungin po ninyo, eh, mas mainam na i-check po muna ninyo ang inyong sarili. Kung talagang kayo ay para sa karera ng pagbebenta ng sasakyan. Dahil hindi po talaga basta-basta ang magbenta ng brand new na sasakyan. Unang-una, dapat passion mo. Pangalawa, kailangan mong mag-research. Pangatlo, kailangan mo ng intensive training. Kailangan mo ng mahabang pasensya. Kailangan mong makisama sa iyong mga boss, sa iyong mga colleagues. Marami. At kailangan mag-develop ka ng skills na hindi po common sa ibang ahente. Okay? Noong kapanahunan ko ay maraming ahente na may kanya-kanya pong creativity. Pero I see to it by myself na ako ay may pinaka-unique na creativity compared to them. Kung saan ay ako pa nga ang nag-imbento ng text brigade eh, na nagko-compose ako ng promo, sinisend to all, application na kinompose ko sa cellphone using the Nokia, send to all, at nagpo-post din po ako sa sulit.com. Nagbabayad din po ako sa sulit.com nung kapanahunan ko. But right now, since na nauso na po ang social media, napansin ko na karamihan po sa mga ahente ngayon ay complacent. Sabihin na natin nakikigaya o tamad. Tamad na mag-research, tamad na gumawa ng sarili nilang diskarte o walang creativity mga ka-idol. Kumbaga, nag-apply sa dealership, papasok, uuwi. Di ba? So, in short, walang creativity mga ka-idol. Nakikigaya, nakikiuso lang. Nagbabayad lang po ng pang-boosting. Actually, yung mga ahente ngayon ay may budget coming from planta. Binabudgetan po sila ng 10,000 on a monthly basis para lang mag-boosting sa kanilang marketplace. Pero according to them, eh, yung iba worth naman, yung iba eh break even, yung iba eh talo. Diba? But mostly talo talaga mga ka-idol, lalo na sa panahon po ngayon, itong pumasok na taon na ito ay talagang sobrang hirap na magbenta po ng sasakyan. Kumbaga matumal, hindi lang po sa larangan po ng car industry but also sa lahat, maging sa palengke. Matumal din mga ka-idol. At siguro dahil na rin talaga ito sa ating ekonomiya na sunod-sunod din po ang problema gaya ng pagtaas ng gasolina, paggera, At itong mga nakaraan na eleksyon, di ba? Marami, maraming causes, mga ka-idol. Pero kung ako ang tatanungin mo, based in my own experience, siguro para sa akin, medyo ibalik natin ng konti yung dati naming tradisyon bilang ahente. Tradisyon na kung saan ay talagang sobrang sipag namin na mag-legwork. Legwork na lumabas ng dealer, magbahay-bahay, mag-village to village, pumunta sa mga palengke, or mag-bank visit. Ganun ang ginagawa po namin noon. At binibigyan din po kami ng privilege ng aming dealer na gamitin po ang aming test drive para na sa ganun eh mas convenient para sa amin ang mag-travel. At syempre, libre na rin po ang gas. Sa amin na lang ang pagkain. Okay? Ganun, mga ka-idol. At maging productive din tayo sa ating mga mall displays. Kapag binigyan po tayo ng opportunity na magmanning sa mall displays, i-see to it na talagang pupuntahan natin, hindi natin ito inuupuan hanggat wala tayong nakakausap, at huwag po tayong mag-overexpose sa panonood ng mga videos o kakapindot ng kung ano-ano sa social media dahil isa po sa problema ng mga ahente is yung social media. Karamihan po sa mga masipag mag-post sa social media eh halos araw-araw nakaabang po kung sino yung mag-i-inquire. But in reality, eh, halos wala rin po nag-i-inquire, mga ka-idol. Dahil yung mga pinopost po ninyo sa social media ay ginagawa rin po asintahan ng ibang mga kliyente. Pag may nakita po silang post sa inyo na sa tingin po nila na maganda ang inyong offer, eh pupunta po sila sa pinakamalapit na dealership at maghahanap po sila ng mas mababa pa doon sa ino-offer mo. Kaya isa din po sa mga nakikita ko din dito is yung mga gumagawa ng videos, especially sa TikTok. Kung sa tingin po ninyo eh effective ang TikTok, well, nagkakamali po kayo. Dahil kapag gumawa po kayo ng video sa TikTok or sa Facebook, meaning nagbebenta po kayo para sa ibang dealer o sa ibang brand. Okay? Na pwedeng ikumpara ng ibang mga kliyente. So para sa akin, be productive, mag-legwork po kayo, lumabas po kayo, magbahay-bahay po kayo, Mag village to village o sometimes pumunta po kayo sa mga car wash, vulcanizing. Dahil who knows, sometimes yung iba doon eh talaga pabili na. At kausapin po ninyo yung mga tao nagpapaservice sa inyong dealership dahil sometimes yung mga nagpapaservice ay yung iba po ay baka magpalit na dahil marami ng sira or di kaya yung mga kamag-anak po nila ay into buying na at alam po nila na buying na pala yun, eh mai-refer po kayo. Diba? Ipitan nyo po ang mga warranty booklet ng inyong calling card. Malay po ninyo, makita po ang inyong price list at calling card. Huwag po kayong mahiya sa mga kliyente, mga ka-idol, dahil yung iba po dyan ay hindi lang talaga showy or hindi lang talaga nagtatanong. But definitely yung iba po dyan ay into buying. Okay? So, kung kayo po ay into sales, eh, mag-research po kayo. Mag-ano po kayo, mag-gather po kayo ng information tungkol sa advantage and benefits ng inyong sasakyan. Try to study yung strength and weakness ng inyong mga kalaban. Kumparo to kumparo, let's say ganito, let's say ito is Camry or ito naman is yung kalaban ni Camry, yung Honda Accord. Eh, ito Civic to eh, no? Let's say ganun lang mga ka-idol. Try to kumparo kung ano yung strength and weakness, strength and weakness. Kung ito ang binibenta mo, eh, hanapin mo yung pinaka-strength nito. Ano ba yung advantage and benefits nito? At siyempre, kailangan mo rin kapain yung kausap. Kung ito ba ay pabili, ito ba ay may capacity to buy, ito ba ay negosyante, empleyado, OFW, di ba? Ganon. Then, alamin mo rin kung kailan siya bibili or kailan niya plan bumili. Alamin niyo yung mga ka-idol. Dahil yun din po yung basis po ninyo just in case na ipapollow up niyo po sila. And para naman sa mga managers, ang advice ko is mag-mass hiring po kayo ng mga ahente. I-train po ninyo ng maigi. I-motivate niyo po sila. Huwag niyo po silang pagalitan o awayin. Turuan ninyo kung ano yung nalalaman po ninyo. At kung sa tingin po ninyo ay talagang para sa sales po sila, i-groom ninyo na maigi. Nang sa ganon, eh, kayo rin po makinabang in the future. Bigyan ninyo ng magandang inspiration, motivation para mahalin po nila ang kanilang karera. Okay? Lagi niyo po silang susubaybayan na parang bata. Kausapin ninyo on a weekly basis. Tignan ninyo kung may hit ba nila ang quota o hindi. Tanungin ninyo kung ilan na ang kanilang prospects, ilan yung hot buyers, sino yung mga cold.
At kung sa tingin po ninyo ay talagang hirap na hirap silang mag-close, tulungan niyo po silang mag-close, mga ka-idol. Dahil sometimes hirap talaga mag-close ng mga ito. Meron talagang mga ahente na hirap mag-close. Kumbaga, hindi nila alam kung ano yung tamang approach o technique, tanong kung paano po i-close ang benta. Okay? At kung kayo po ay isang ahente na nais pong magpaturo kay The Car Loan Expert kung paano mag-prospect, paano mag-close ng benta, i-message nyo lang ako, mga ka-idol. Wala namang problema yon. At kung sa tingin po ninyo, worth naman ang kausapin ako, eh, magbayad na rin po kayo ng service charge dito kay Carlo. Okay? So, thank you for watching dito lang kay The Car Loan.